Saan na pupunta? Lalagyan natin ng yelo yung tubig nyo.
Lubot mo.
Ah, tubig ang ay yelo ah. Kasi ayaw niyang inumin kay mainit oh. May yelo na. Please. Yung tubig kasi nila, grabe. Umiinit din. Lagyan natin ng yelo. <laughs> Ah, inumin nyo na to. Malamig na to. Ay, naku, natapon po. Ang daming tubig. Ay, inumin mo na, bulinggit. Inom na, bulinggit. Tubig. Sobrahan ka, ano, dami. Eh. Inom na. Natapon ng tubig. Kulit, ah. Ay, bulinggit, may no tubig na ikaw. Inom na. Malamig na yan. Bilis na, inom na. Ang takot man sila sa yelo tuloy. <laughs> Ang takot sa yelo. <laughs> Natakot sa yelo. Ayaw tuloy uminom. Inom na kayo doon. Malamig na yung tubig. Ah! Inom na doon, Tricol. Inom na doon, Panda. Malamig na yung tubig, Panda. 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 Inom na doon, malamig na yung tubig. Bilis na. Ano? Ay, gusto mo lang lumabas? Ha? Gusto mong lumabas lang? Bawal lumabas.
Sobrang init kasi sa labas. Bakit saan ka pupunta? Hoy, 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 hoy. Oo, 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 oo. Tignan mo. Lumabas na siya, oh. Wala na, lumayas na si Bulinggit. Tignan mo. Sarado. Lumayas na. <laughs> Hoy, saan ka pupunta? <laughs> Dito lang tayo. Bawal tayo lumabas kasi mainit doon. Ay. Silip lang tayo sa pinto, ah. Silip lang tayo ganyan. Silip lang sa pinto, ah. Wow, di pwede lumabas. Silip lang. <laughs> Di labas? Tumatahol ang kuting. Tumatahol ang kuting. <laughs>